Dito sa Baguio, ganito talaga mga kalsada rito. Pahon, pababa. Grabe, ang ganda. First time ko dyan sa PMA.
Ito tayo galing, oh.
Saan? Yung banda?
Yung bahay.
Ikot pa niyan. Ikot pa niyan.
Tatlong bundok pa kasi tatatakpan ng fog eh.
Grabe, di nakakasawang puntahan yan. Baguio, Tagaytay, hindi ako magsasawa puntahan yan. So ayun mga kuya, mga ate, eto, nagpahinga kami ni Papa Lloyd sa bahay nila, kumain, idlip ng konti. So ito, gear up, at mamamasyal kami ni Papa Lloyd, meron kami pupuntahan. Yan, bali time check, mga 2 something PM. So tingnan mo naman yung ulap. Ayan na yung ulap, ayan na. Wow. <laughs> Ulap, woo! Grabe ah. Nakalimutan ko mag-gloves. <laughs> Nakalimutan ko mag-gloves. So ayan, siguro kalimitan dito mga di manual. Manual yung motor eh. Wow, lamig ah. Tayo. Kalimutan ko magdoble. Ramdam ko ang lamig. Ayun ang ulap oh. Woo! Welcome to Baguio, KuyaJoyberth TV! Second time ko na to kasi last year, first time ko, March kami pumunta ni Papa Lloyds. At mainit, tirik yung araw. Ngayon is February 15. Yesterday, araw ng mga puso. Ayan, shout out. Shout out. Happy Valentine's Day sa mga kapatid ko at sa nanay ko. Yan. Wedding anniversary ng nanay ko, February 14. Yan. Celebrate syempre sa bahay lang. So napag-usapan namin ni Papa Lloyds na dalawang motor ang gamitin, tag-isa kami, hindi na yung isang motor dalawang tao. Kasi last year, yung motor ko ginamit kasi Papa Lloyds ang nag-drive kasi mas kabisado niya. So ngayon is tag-isa kaming motor syempre para matutunan ko rin yung mga daanan dito. Grabe oh, yun oh, ganda ng lugar dun oh. Yuhu. Sana wag umulan para sulit yung lakad namin ni Papa Lloyds. So first stop ng papasyalan namin ni Papa Lloyds is sa PMA. Alright, let's see. Dos lang tayo, dos. Dahil pababa to, pababa. Yan ang clouds. Yuhu. Nakachempo rin. Last year, eh, wala eh. Mainit talaga. Ramdam ko yung lamig kahit ayan ah, tirik yung araw. Tsaka kami kanina eh. Grabe dyan ah. Kahit si Papa Lloyds, di niya alam <laughs> yung paahon doon ah. Kasi mamaya maraming tao na rito, traffic. Kasi nga isa, yun nga.
Ginagawa mo.
Oo. Ginagawa mo, Papa Lloyds. <laughs> Oh, ayan. Sumignal, nag-signal light na si Papa Lloyds. Kaliwa daw, kaliwa. Alright. Let's go. Last year, ang dami namin pinunta ni Papa Lloyds, pero hanggang ngiti-ngiti, picture. Tinuro nyo lang yung mga pasyalan. Yan, ang dami, ang dami. Katulad yan, ang pababang ganyan, no? Saan tayo?
Nakita mo yung ano, PMA doon pababa?
Oo.
Hindi ko pa napupuntahan, hindi ko pa nadaanan yun.
Tara, tara. Yung sa kabila, ah.
Ito yung kalsada na yung pababa na yun.
Ito, ito, ito. Sige.
Tayo.
Tara.
Subukan natin, di ko alam, di ko alam papunta doon.
Tara. Kahit si Papa Lloyds, di rin niya nadaanan lahat-lahat dito sa lugar na yan. Alright, pibelo lang tayo. Yeah! <laughs> Grabe. Yan, second gear lang tayo, sabi ni Papa Lloyds. Tapos alalay sa preno. Huwag natin didiinan yung clutch. Yung preno sa likod, pitik-pitik lang. Grabe yung ahon nito ah. So, marami din mga kalsadang nire-renovate dito. Inaayos. Ah, okay. Ahon naman tayo. Puro na lang tayo pababa, paahon naman tayo. Buti lang hindi maulan. Kasi mahirap na ba madulas. Whew, na experience, na Baguio pa more. <laughs> Dito sa Baguio, ganito talaga mga kalsada rito. Pahon, pababa, depende sa dadaanan mo. Yeah. Buti lang hindi mabuhangin. Alay, alalay. Awit! <laughs>
A few moments later.
At meron ako nakitang nakatambay na tangke, kaya pinarada ko sa Gately yung motor ko, sabay dali-dali ako naglakad para lang makatambay. Kuya nyo biglang isip bata. At first time ko sa mga ganitong pasyalan at nakaka-amaze kasi pre-preserve nila yung mga ganitong tangke kaysa i-recycle, di ba? At oo nga pala, nandito ako ngayon sa Korean War Memorial Park sa loob pa din ng PMA. At meron din dito na lumang design ng Alteri, iba't ibang design din. At ayan yung PMA Museum Building, tapos yung mga tangke, iba't ibang design at iba't ibang pangalan at kung anong gamit siya at kung ilang tao meron sa isang tangke. At dito sa PMA, libre your parking. Walang babayaran. At sa parking area, nandyan na din yung souvenir shop, kainan, at meron din milk tea shop. At ang katabi naman niya is a PMA dorm. Kasi sa pagkakaalam ko is stay in ang mga estudyante or baka required hanggang makagraduate. At tapos alay lakad ulit. I mean, maglalakad talaga papunta doon sa PMA school nila. At meron sila dito na isang part na meron nakalagay na Medal of Valor history nila. At hindi na ako lumapit kasi is inaayos pa yata yung lugar na yan. So lakad pa ulit. At hanggang sa ayan, narating natin yung PMA school. Ganyan pala itsura, no? Naalala ko bigla yung panahon na estudyante pa tayo. Tapos lakad pa ulit tayo kasi meron ako nakitang mga aeroplanong pandigma, mga rescue na nakadisplay. At ang lakas makabalik tanaw or throwback Thursday or alam mo yun yung balik pagkabata. At ayan, iba't ibang design ng mga helicopter at jet fighter. At yung tawag sa area na yan is Air Power Park. At nakakamiss lang yung estudyante at officer na nakakasalubong natin. Tinatawag o binabati tayo na good afternoon sir, diba? Nakakawaw yung respeto nila sa mga visitors, diba? Amazing!
A few moments later.
So ayun, after namin doon sa may PMA ni Papa Lloyd, grabe, ang ganda. First time ko dyan sa PMA, ang ganda. Libreng libre yung park. Picnic, family, etc. Kasi pagkain, shoutout sa PMA Baguio. Ang ganda. So, tamang picture lang ako dyan, tamang video. Sinagloko na naman yung GoPro natin, nag-overheat. Sigurado yan bukas maraming pupunta yan, Friday bukas. At yan, time check, 4:45 na yata. So, labasan na ng mga estudyante. At oo nga pala, pag pupunta po kayo ng PMA, kailangan magdala kayo ng vest. Reflectolite vest. Buti na lang may dala ako. Papa Lloyd wala, kaya solo lang ako pupunta sa loob kahit di ko kabisado. Pero may signage naman doon kung saan yung enter tsaka yung exit. Tsaka di rin naman maliligaw kasi kabilaan naman. So tamang stroll lang kami ni Papa Lloyd ngayon sa pupuntahan namin. At ayan, kanina wala tayong gloves, ngayon nag-gloves na tayo. Kalimutan lang natin, excited kasi tayo.
One eternity later.
Saan banda? Saan tayo banda? Ay, eto. Saan? Oo nga no. Sa yung Bernard Park. Ayun o. So, ayan yung Bernard Park. Zoom pa natin. Medyo blurred na pag zoom na zoom. Ayan. Pwede din pala ng view. Ayan yung Bernard Park. Kasi ito yung grandstand, no?
Kevin Jones.
David Jones Grandstand. Ayan, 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 ayan. Ganda. Sulap. O, kala mo umuulan eh, no?
Video ba?
Oh, video yan.
Ito tayo galing, oh.
Saan? Sa banda?
Doon yung bahay.
Saan? Loyong, grabe. Likod pa niyan. Likod pa niyan.
Tatlong bundok pa kasi tatatakpan ng fog eh.
Grabe dinaanan natin. <laughs> Taas ba? Parang layo ng lalakarin ko. Bumaba rito.
Ano mo lang yan, pababa naman eh. Sa may ano.
Tara, tara, tita.
Tanggal ng sapatos ha.
Ha?
<laughs> Baka magtanggal ka ng sapatos.
Uy! Ah! <laughs> Hindi, nakikita ko naman, nakakali.
<laughs> Baka magtanggal ka ng sapatos. Ano
<laughs> Probinsyano. Ito, anong eskwelahan to? Ay, ito ba yung, yun.
You see.
UC. So, itong lugar na to is Cordillera. Buyoy.
City of Cordillera.
So, yan. Ito pala yun. So, dito dadaan yung festival, no?
Session Road.
Sa Session Road ba? Hindi dadaan dito? Ayun, no?
Ayan, daming tao. SM Baguio.
Ano mga ako nakatalikod?
Oh. Tingnan mo kung okay sa'yo. Alam mo naman, di ako magaling na photographer.
Gusto ko lumuhod ka eh.
Hindi, nagmakawa. <laughs> Sabi ayaw ng picture, sawa na.
Wala na yan, bababa tayong level.
Sige, tara. Ganyan pagtanggal ng cardio. Padalawang balik. Good yan.
Sa bahay na lang, magpapahirap ka.
<laughs>
A few moments later.
Grabe, di nakakasawang puntahan yan. Baguio, Tagaytay, hindi ako magsasawa puntahan yan. Bango, may barbecue, amoy inihaw. Gutom tuloy ako lalo. Grabe, oh, bahay doon, oh. Ayun, oh. Yan, namatayan si Papa Lloyd. So, alalay lang tayo. So, ayun, oh, yung pag, oh. Pag, oh. Pag, pag, pag. Grabe yung ulap, oh. Ayan, oh. So, ayan, dito tayo. Kakaliwa na tayo dito. Alright, so ayan, malapit na kami sa bahay ni Nila Papa Lloyd. So, shot kami, shot. Isang 4 kantos, kalamansi. Honestly speaking guys, sa mga kuya, mga ate, sa Taiwan lang ako natutong uminom ng gin. Tropang Ilocano, yan, sa kanila ako natutong uminom ng gin. Hindi naman talaga ako umiinom ng gin. Kasi that time, that day, throwback Thursday, throwback Taiwan. Time na winter. Yan ang iniinom nila. So, tinry ko lang. So, maganda, maganda sa katawan yung jeans kapag winter. Kaso nga lang, syempre, pag nasosobrahan ka, yun lang. <laughs> So, ayan, dito ko na lang tapusin yung aking vlog. Salamat and ciao. See you in my vlog.